Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na si Donte DiVincenzo sa kanyang initan sa New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang inilabas na magandang balita ng Los Angeles Lakers kay Dwight Howard. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo kahapon mga katrops, imbis nga po na maging maganda ang pagbabalik ni Donte DiVincenzo at Julius Randle sa Madison Square Garden sa preseason ng New York Knicks at Minnesota Timberwolves, ay nauwi nga po ito sa gulo at drama matapos makipag-initan si Donte DiVincenzo sa mga coaches ng Knicks. Una na nga po dyan ay ang pag-trash talk niya sa kanyang dating head coach na si Tom Thibodeau, matapos nga po itong magpasalamat sa pag-trade sa kanya at sabihin na palpak nga daw po dito ang mga ginagawa nitong game plan. Sinundan na rin naman nga po ito ng pakikipagkompronta niya sa assistant coach ng Knicks na si Rick Brunson, kung saan nahuli pa nga po sila dito ng kamera na nakikipagsagutan pagkatapos ng kanilang laban. Kaya naniniwala nga pong ilang mga fans na meron ng namumuong rivalry at initan sa dalawang kupunan na ito. Ngunit ayon nga po sa naging pahayag ni Donte DiVincenzo sa kanyang post-game interview, wala rin naman nga po siyang sama ng loob sa kanilang organisasyon at sa mga fans ng Knicks, since ang kanyang paglalaro nga po niya dito ay isa sa mga pinakamagandang experience niya sa kanyang buong career sa NBA. Hindi na rin naman nga po siya nag-comment pa sa naging sagutan nga po nila ni Rick Brunson, ngunit kahit gaano man nga po subukang itago ni Donte DiVincenzo ang kanyang galit sa Knicks, ay lumalabas pa rin naman nga po ito. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa inilabas na magandang balita ng Los Angeles Lakers kay Dwight Howard. Ginawang oportunidad nga po mga katrops ni Dwight Howard ang lumabas na balita na gusto ng Lakers na kumuha ng bagong sentro upang makumbinsi ang kanilang front office na kunin siyang muli sa free agency market bago pa man magsimula ang regular season. Personal na rin naman nga po siyang nakipag-usap sa team owner ng Lakers na si Jeanie Buss sa kanyang sariling podcast para bigyan siyang muli ng panibagong pagkakataon na makapaglaro sa kanilang kupunan. At pasimple nga po siya ditong nagmakaawa para papirmahin siyang muli ngayong season ng bagong kontrata. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops, ay mukhang nagiging epektibo rin naman nga po ang kanyang ginagawa ngayon dahil base nga po sa kalalabas pa lang na balita, isa na nga po si Dwight Howard sa mga pinangalan ng big man na kinukonsidera na nga po ngayong kunin ng Lakers para maging kanilang bagong sentro na siyang tutulong kay Anthony Davis. Sadyang mahaba-habang proseso muna nga po ang pagdaraanan ng Lakers kung kukunin nga po nilang kanyang serbisyo dahil bukod nga po sa kailangan nilang siguraduhin na maayos ang katawan at kalusugan nito, ay kailangan na rin naman nga po nila na magtanggal ng isa sa kanilang mga manlalaro para makabuo sila para sa kanya ng bakanting pwesto.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.